Hello, gandang hayop sa umaga uli. Ito si Doc Bernie. So ngayong umaga, ang mission natin ay Barangay Polillo. Kami magpupurga uli. Mga Purga Boys. Kasama ko si Boss Peter, si Boss Oliver. So kami magpupurga uli ng kalabaw sa kambing, sa baka. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe. Click yung subscribe button. Then pasuyo na rin yung notification bell para ma-notify ka kung may bago akong video. So ang topic natin ng umaga, tungkol sa pagpurga. Kailan ba tayo, Doc, magpupurga ng ating hayop? Okay? So, number one, ang standard dyan at least every 6 months. Ito eh para sa akin to based on my experience, then syempre din sa theory, at least every 6 months pagka konti lang yung alaga mo. Halimbawa sa aso, konti lang siya, mga tatlo, ganyan, apat, at least every 6 months siya. Pero pagka marami na, hanggat maaari, hanggat maaari. Syempre kung wala naman tayong budget, 6 months. Pero kung marami alaga mo, mapaano man yan, kambing o baka, kalabaw, every 3 months para ma-maintain natin yung health ng ating mga alagang pets, mga food animals. Kasi pagka may parasite na bulate, yung health ng kwan natin ay syempre naapektuhan. Sa mga food animal naman, yung performance niya para tumaba, para maganda kita natin, eh naapektuhan. Sa mga kalabaw, ganun din, at least minimum every 6 months. Pero dito kami sa City Vet ngayon, kung may purga, kami every 3 to 4 months. Ang priority talaga namin yung mga kalabaw kasi lalo na ngayon, kumukonti na yung kalabaw. First priority namin yung mga may alagang kalabaw. Sumusunod na lang yung kambing, then pangatlo yung baka. Kasi yung baka, karamihan yan, hindi yan nagtatagal, binebenta agad. Yung kalabaw kasi, especially yung pangkaryada saka yung gatasan, ginagatasan, nagtatagal ang kanyan, ang buhay niya. So, Namumultiply yung mga kalabaw, then naalaga natin yung pangkabuhayan ng mga farmers, lalo na dito sa probinsya, dito sa syudad ng Cabanatuan, Cabanatuan na City. So yun, dapat minimum every 6 months, then kung maaari every 3 months. Ngayon, paano dok kung halimbawa eh nakita akong bulate sa dumi ng aso ko, pusa ko, kalabaw, ano man. Sa aso, pagka malakas pa yung aso mo, purgay mo siya agad. Ultimately yon. Then, kasi pag humina yung pet natin, protocol yun, hindi siya pwedeng purgahin. So, kailangan palakasin muna siya bago siya i-deworm. Kasi malaking stress yun yung pagde-deworm ng mga pets natin. So, dapat observant tayo lalo pagka nagdudumi, naglilinis tayo ng mga poop nila o nakikita natin, tinitignan din natin. Then, especially pagkalusaw yung dumi nila. Then, so unang reason unang standard, at least every 6 months, kung may budget, every 3 months, okay? So yung pangalawa, kung nagdumi ng water at may nakita natin, ultimately nga eh purgahin. Then yung pangatlo, kung merong kabibili o kaampon tayong hayop at ipapasok natin sa ating bahay o sa ating kulungan sa mga food animals, ultimately purgahin natin siya kasi possible na may bulati siya. Then i-isolate natin kung may pag-isolatean tayo para hindi na niya hawaan ng bulate yung ibang hayop sa bahay natin o kulungan. So dito tayo sa Barangay Palagay, may patay dito. So igigilid muna natin at tayo nakakaabala. <laughs> So ang kapitan dito ay kaibigan ko, si Kap Abad. Okay, so go.
So yun yung nang aming mini-maintain na program dito sa City Vet na hanggat maaari 3 to 4 months eh napupurga namin yung mga kalabaw dito sa syudad ng Cabanatuan. So dapat maging keen observant tayo sa ating mga alaga, lalo na sa ngayon, mga bulate, mga parasite, kasi naapektuhan nga yung alaga natin. So yun ang posible kong mai-share sa inyo, yung karagdagan sa deworming. Eh, medyo i-detalye natin sa bawat hayop sa susunod. Okay, maraming maraming salamat uli. Ito uli si Doc Bernie, hayop na doktor, sanggandang hayop sa umaga. Salamat po.